Hello everyone! Welcome to another episode of Ibang Klaseng Klase. Ang video na ito ay part two ng ating discussion tungkol sa judiciary branch ng gobyerno. Sa nakaraang video, pinag-usapan natin ang tungkol sa sistema ng hustisya sa bansa, maging na rin ang mga kapangyarihan at responsibilidad ng Korte Suprema. Pag-uusapan natin ngayon ang iba pang mga lower courts na pinamumunuan ng Korte Suprema upang masiguro na napapatupad ang mga batas. Responsibilidad ng mga mabababang korte na ito na panatilihing patas ang pagpataw ng hustisya sa buong kapuluan. May mga kaso na may original jurisdiction ng Korte Suprema at meron ding mga on review para i-review, modify, or affirm on appeal, aka certiorari mula sa decisions ng lower courts. Ano naman itong mga lower courts? Sa Court of Appeals, mayroong presiding justice at sixty-eight associate justices. Sila ang nagre-review ng mga decisions and orders ng mga regional trial courts, pati na rin ng final orders, judgments, and resolutions ng twenty-one quasi-judicial agencies. Ang Sandiganbayan naman ay may jurisdiction sa mga criminal at civil cases gaya ng graft and corrupt practices committed by public officials and government employees. Binubuo ito ng isang presiding justice at labing apat na associate justices. Ang Office of the Ombudsman lamang ang exclusive na may kakayanang mag-file ng kaso sa Sandiganbayan. Isa pang specialized court ay ang Court of Tax Appeals na may isang presiding justice at walong associate justices. Ang C T A ang may jurisdiction sa decisions, judgments, and inactions ng iba't ibang mga opisyal na konektado sa usapin ng mga taripa at buwis. C T A rin ang may overall jurisdiction sa mga criminal violations sa collection of revenue sa ilalim ng National Internal Revenue Tariff and Customs Code, maging sa local and real property taxes. Ang mga desisyon ng mga kaso sa Court of Appeals, Sandiganbayan at Court of Tax Appeals ay maaaring maiapela sa Korte Suprema na siyang magiging final and executory body. Ang mga civil or criminal na kaso, bago pa man maiakyat sa Court of Appeals, ay inihahain muna sa mga R T C of Municipal or Metropolitan Trial Courts, depende sa gravity ng imposable penalty. Sa kabuuan, nakikita natin ang sistematikong estruktura ng hudikatura ng Pilipinas. Kung mayroon mang mga puna, ito ay nakasentro sa minsay mabagal na paglilitis dahil sa pagkawala ng mga huwes o prolonged vacancy sa R T Cs at M T Cs. May mga report din patungkol sa corruption dulot ng panunuhol at political pressures na sadyang nakakalungkot. Dahil ang hustisya sana ay para sa lahat, mahirap man o mayaman. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe na kayo! At pindutin niyo rin yung bell para malaman ninyo pag may bagong video kami dito.
Hanggang sa muli! At kung meron kayong mga opinion, tanong, o suggestions, mag-message lang kayo sa comment section below at susubukan kong sagutin ang inyong mga tanong.